Iyon, ari ngang videong ari kaganapan nung kabilang linggo. Kahit nga kasagsagan ng snow, kami lumarga na. Gawa ng hindi pwedeng hindi pupunta at concert ng Auto Supply. Eh, Air Supply pala. At saka medyo malayo-layo ang aming pupuntahan sa Moncton. Abay halos isa't kalahating oras din. Ang oras na nga din ay mag-aalas 5. Ang concert naman ay mag-uumpisa ng alas 8 ng gabi. Pinili na namin maaga umalis gawa ng pagkagarning makapal ang snow ay baka kami magparaikot sa kalsada. Ay kung minsan pa pagkagarning kasagsagan ng snow ay hindi masyadong nakapit ang preno. Kaya dahan-dahan lang ang takbo namin. Iyon, medyo maaga nga kami dumating. Kaya kami tumigil muna din sa kainan, sa BBQ Chicken. Kakargahan muna ang tiyan para malakas ang boses pagka nagkantahan. Aring aming laging ino-order, ang tawag din ay secret fries. Gawa ang gamit daw din ay secret sauce, ay di inyo na. Ari pang isa, tteokbokki. Kasarap din na rin, medyo mahalang. At ang huli ang aming favorite. Ang tawag din ay sizzling chicken wings. Ay pagkakasarap na rin, promise. At iyan nga ho ang aming mga pagkain. Ay hapunan na nga din pala kaya saktong-sakto. Gutom na rin ang bulinggit na rin ay manghihigit na. Ang una kong titikman kahit nakain na ako ay aring secret fries. Kasarap ng kanilang secret sauce, ano kaya iyon? Dini naman tayo sa tteokbokki. Ari ay simmered rice cake. Meron din aring shredded cabbage at saka aring hotdog. Talaga namang kain eh kahit mainit. At dini naman tayo sa aming laging binabalik-balikan. Sizzling chicken wings. Maganda ang pagkakaluto sa manok, crispy and juicy. Tapos ay sinabayan pa ng masarap na cheese powder, ay talagang bune ang about pag nakaramay. May mga iba't ibang flavor din na rin na pwedeng pamilian. Tingnan nyo na lang pagka kayo nagpunta. Basta para sa amin, aray ang masarap. Ay siya, sige, kami kakain muna. Hello. Sarap yan. Iyaw at ang natira nga itinakeout na namin at napakadami pala. Pagkatapos ay bumiyahe pa kami ng mga 8 minuto papunta doon sa concert. At nung dumating kami ay lalo nang lumakas ang snow. Mga 191 yan pumatak sa akin. Dini nga pala ari ginanap sa may casino sa Moncton. At bago makapasok ay siyempre pipila. At titingnan ang ticket at baka wala eh. At nung kami nakapasok at nakapwesto na sa aming upuan ay ari na, magsisimula na. Ready na din si Bebe, meron ng earplug para hindi masyadong malakas. Ay siya, sige, manood muna tayo.
Only that I'm so glad I fell in love with you. Close your eyes, I want to ride the skies in my sweet dreams. Even the nights are better now that we're here together. Good evening, ladies and gentlemen. Now that we're here together, even the nights are better. Since I found you, oh, even the days are brighter when someone you love beside you. You say you want me, need me, love me, baby, just as I am, just as I am. You say you want me, need me, love me, baby, just as I am, just as I am. You say you love me, just as I am. You're every woman in the world to me. You're everything I need. You're everything to me. Just when I thought I was over, just when I thought.
I'll never criticize all you've ever meant to my life. I don't wanna let you down. Belong.
You would never ask me why my heart is so disguised. Can't live a lie anymore. I know the rules and then I know how to break 'em. I always know the name of the game, but I don't know how to leave you, and I'll never let you fall. The final gong, and I can make every tackle at the sound of the whistle, make all the stadium.
Thank you.
Iyaw, ay abay pre-concert kayo. Pagkagaling sa dyan ng Air Supply anaw, ay walang kakupas-kupas eh, kahit may mga edad na. At nung kamay pauwi na ay aray, hindi pa rin nagpapatinag ang snow. Abay wala pa rin tigil kanina pa, dire-diretso. Ay, kita niyo ang daan, eh, kala mo yung nagdadrive sa gabukan ay. Kaya naging 2 oras ang aming biyahe pauwi at mabagal. Sinabayan pa ng iyak ni inay kaya tamang sound trip lang kami. Ay iyaw, hanggang din na lang ang pa-concert ko. Maraming maraming salamat sa inyong palaging panunood. Ay huwag niyong kakalimutan mag-like, share, and comment at mag-follow na rin sa mga hindi pa nagpa-follow. Salamat! Shout out kay Lawrence Escolita, kay Edmar Ayala from Pagbilao, Quezon, kay Alvin Abalos Samson, at kay Aaron Arellano ng Tiaong. Maraming salamat mga idol.